Magandang araw sa ating mga viewers, ano? Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang tibak. So paano gamutin ang tibak? Isa din po ito sa mga ginagawa ko na pag may tibak yung manok ay ginagamot ko. Kung makita ninyo yung manok natin mga kasabong, ano? Ayan, sa kanan po yan, may tibak. Tsaka sa kaliwa, ayan, may tibak. Yan. By the way, ano yung tibak? Ito po yung bakterya, no? Namumuong bakterya na galing po yan sa hindi malinis na lugar na nilalagyan ninyo. Most especially pagka wala kayong PLT, ano? Purga ligo turok monthly, yan po ang mangyayari. Or 15 days na paghugas ng kanilang paa, magkakaroon po ng tibak yung manok ninyo. Napakahirap pong kuhanin yung tibak. Pero pag marunong kayo, mabilis lang po yan. Ang tibak po ay galing po yan sa bakterya. Galing po yan sa ipot nila pagka dinapuan ng langaw at nagiging uod, nagkakaroon ng bakterya. And then, naaapakan nila doon, mamamahay yung bakterya sa kanilang paa, sa talampakan po. Dito po yan. Oh, makita nyo, dalawa yan. Ayan, tibak po yan. Nagnanana po, masakit po. Hindi pumapalo yung manok dahil nga masakit sa kanilang paa. Yan, kasi nagnanana po yan. Ang pinakadabis na paraan sa pagtanggal po ng tibak ay ganito. Hugasan ninyo yung paa. Pag nalinis na, gumamit po kayo ng agua oxinada. Linisan ulit. Ganito. Ayan. Ayan. Pag nilagyan nyo ng agua oxinada, lagyan din ninyo ng ito kasi wala pang masyadong nana na sa loob. Pag may nana yan, tatanggalin nyo na yan. Kukuhanin ninyo yung nana para lumabas. Pero ito, matigas, wala pang masyado namumuo, diretso natin. Maglagay lang po kayo ng antiseptic na povidone iodine. Ayan.
Ilagay nyo lang sa paa. Ayan. Yan. Diyan sa talampakan. Ayan. Ayan. So, nalagyan na natin ng povidone iodine. Ayan. Pangalawang gawin ninyo, bumili kayo ng amoxicillin. Ayan. Yan po ang ilalagay natin sa paa niya dahil may sugat na ang paa. Ilalagay nyo lang po. Ayan. Lagyan ninyo yung may sugat. No? Lagyan ninyo. Yan. Gamutin ninyo. Lagyan ninyo. Yan. Pag nilagyan ninyo, ayan po. Ganun na po yung itsura niya. Ayan. Ganun na po yung itsura niya. Ayan. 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 So, kasi may sugat na. Lagyan ninyo ng amoxicillin. Ayan. Dalawa yan. So, pag nalagyan na, <clears throat> gumamit kayo ng Mediplast. Yun, yung pangtali niya. Yung Mediplast. Ganito po yan. Yan. Ganito po ang ano niyan. Yan. Mediplast. Pang first aid. Lalagay natin dyan. Ganito. Lagyan natin ng kaunting bulak para matakpan yung sugat. Yan. Ilagay lang natin rito. Ayan. Pag nailagay dyan, kukuha ka na ng Mediplast. Ayan. Mga sir, ipaikot nyo lang. Ayan. Ganito ang paglagay. Ipaikot nyo lang dyan. Ganito. Ganito ang pagbobobod niyan. Ayan.
Ayan o. Kita ninyo yan o. Ayan. So, kailangan walang hangin po. Walang hangin po yan. Kasi ang bakterya po, pagka magkaroon po ng hangin yan, mabubuhay yan. Hindi mamamatay itong tibak. Ang pinakadabis, i-shield mo itong kaniyang sugat na tibak para hindi makahinga. Yan. Tapos lagyan ninyo ng gamot. Kasi dyan pa lang sa gamot, mamamatay na siya. Yung ating tibak. Yan. Lagyan natin. Ayan. So, lagyan natin ng Mediplast. Pambalot. Pangsugat po yan. Para dumikit. Ganyan lang po. Ayan. Ayan. Ayan po. Ano? Ayan. So, kailangan lang po ay malagyan ninyo ng ayan, plaster. Ayan. Mga kasabong, lagyan nyo ng plaster. Every 4 days po tanggalin ninyo. Lagyan na naman ulit ng gamot para malinis, mamatay yung bakterya. Ganon na ganon, repeat lang. Pagdating po ng 2 linggo, sigurado ako may remedy na. Ganon lang po yung ginagawa ko pagka nagamot po ako ng tibak. Ayan. So, mga kasabong, simple. Una, hugasan ninyo yung paa ng manok ng malinis na tubig o sabon. Pag nalinis na, hugasan nyo ulit sa agua oksinada, and then Lagyan ninyo ng pang ganito, no? Povidone iodine, antiseptic po para sa sugat ng manok. Ayan. And then, lagyan ninyo ng gamot na amoxicillin sa kaniyang sugat, sa tibak. At saka, plastiran ninyo para maintak yung nilagay ninyong gamot at saka hindi madumihan at saka walang hangin po ang bakterya na makakahinga siya. So, mamamatay po yan. So, yan lang po ang paggamot ng tibak. So, mga kasabong, bilang isang handler, always repetition of history pagka may sakit yung manok na may tibak. Ganun lang po ang paggamot niyan. So again mga kasabong, napakaganda po ang prevention kaysa dito gagamutin mo. Yun yung tinalakay natin nung nakaraang episode na every 15 days hugas po ng paa ng manok para maiwasan ang tibak. And then may monthly ka na PLT, purga, ligo, turok. Sigurado ako mga kasabong walang tibak. Nagkaroon lang po kasi ito ng tibak dahil nga napakatanda na nito, hindi na inasikaso sa manukan dahil may balda. Nanalo din po sa derby yan. So again mga kasabong, maraming salamat pala sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber. Sa wala pa, mag-subscribe na kayo para at least mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, ang karunungan po tungkol sa sabong. Maraming salamat po sa inyo.